Hello mga kasisi, hello guys. Oh my God, na-stress talaga ako ngayon ng sobra-sobra. My God, ang nangyari, nangyari po talaga sa cake namin na pang wedding, ang nangyari dyan. Nan mo, sirang-sira na siya. Parang ito yung kasama ko. <laughs> My God. Kailangan ko siya ibalik talaga to sa in-order na po namin. Hindi ko na po isabihin kung ano pangalan po ng may-ari ng bakery na ito. My God talaga. Nakakaloka talaga mga kasisi. So, siyempre mapaya po kami sa client namin. Kaya kailangan po talaga ibalik to siya. Kasi naman po kami doon yung mapahiya sa client po namin. Kaya talaga ibalik kami dito sa, sa in-order na po namin. So, babay na po talaga. Thank you. Na-stress talaga ako ngayon ng bonggang-bongga. Tanghali na po. Bye-bye. Hello guys and hello mga kasisi. Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. So ayan na nga mga kasisi, for today's video is andito po kami ngayon sa Barangay Sandoval, Bataraza, Palawan. So kasama ko po ngayon si Miss M G Nunez last team. Sa kaway ka naman dyan tayo. So ayan, for today's video is meron po kaming event dito. So today is um wedding day. So ayan, kasal po ni Madam Rosna, Ros, Rosma and Sir Jason. So ayan na nga mga kasisi. So for today's video is meron po kaming pupuntahan ngayong umaga. Ayan, ito po kami ngayon sa Palapala. Maaga po yung lakad po namin ngayon. Maaga po kami gumising kasi pupunta po kami ngayon ng bayan ng Bataraza para magkuha po doon ng pinagawa po namin na cake. So ayan na nga. Kaya ang mga bakla is maagang maagang gumising. So ito po pala mga kasisi yung aming sit up for today's video para sa wedding. Ayan. Ito po yung backdrop namin. Yan po siya. And ito po yung mga ceiling po namin. Ito po yung palibot ng aming area na kung saan ito po yung event po namin na wedding. So ayan. Pupunta po kami ngayon ng Bataraza para kunin po yung cake. Bye-bye. So ayan na nga mga kasis, ito po yung aming backdrop for today's video. So ito po yung backdrop po namin para sa wedding po ni Mister Jason and Miss Rosma. So ayan, nakasama ko po ngayon si M G Nunez. Nandito po kami sa aming harapan bago po kami alis papuntang Bataraza. So mag-set up po kami ngayon ng souvenir. So kaway ka naman yun sa vlog natin.
Hello, good morning.
Yan, puyat na po siya mga kasisi kasi po kagabi di po siya nakatulog na maganda kasi po malakas po yung, uh, yung ano yung anong sounds nga yun?
Parang kulintal, something ganun.
Kulintal, kulintang, ayun, sa uh, mus Muslim traditional sounds. So ayan na nga mga kasisi. Kaya ang lola mo at saka ang lola mo, <laughs> lola mo, <laughs> haggard na haggard po and then puyat na puyat pa po siya. So kaya ayun, tiis ganda lang po talaga. Syempre maganda po tayo, di ba, charot? So ito nga po pala sa likod ko, ito po talaga yung kaya lang uupuan ng mamaya ng itatanding mamaya nakakasalin. So see you in the next video.
So ayun na nga mga kasisi, ito pala yung kabuhang event design po namin. So ito po yung aming mga ceiling. Aming mga ceiling, marami pala ito. <laughs> Charot. So ito po ang aming ceiling and then ito po yung aming sit up ng table. So ayun na nga, hindi po kayo maglalagay ng flowers sa lamesa kasi po pag Muslim po, diba, is hindi po talaga sa pumapayag na maglagay po ng, ng mga flowers sa lamesa kasi po ano po yung pagkain po nila is yung sunod-sunod po siya, yung medyo marami po, yung paiba-iba po yung parang first batch, second batch, and third batch. So ayan na nga. Yan po yung mga sa palibot po na yan, yan po yung nilutuan po nila. And then dito po yung hugasan ng plato, ayan. And ito po yung mga nakalagay yung mga baso nila. So tatabi lang po ito ng stage ng ano, ng tandingan mamaya. So ayan, yan pa rin si M G, busy-busy pa rin siya. So ito ko po kayo sa may loob ng bahay nila. Ayan, ito po yung tatawag na kulintang. Yan po, kung baka sa Tagalog, agong. Ayan, dito po kami kagabi na tulog. Ayan, anday pa pong tulog ng mga bata dito sa loob. Puyat po kasi, grabe po kayo kasi kagabi ng kulintang. So ayan ang mga kasisi, busy-busyhan po sila matulog dito ngayon. And then, ito po si Kagawad. Hi Kagawad, kamusta ka naman? Nag-tour ano ko sa bahay mo. <laughs> Yan po yung Kagawad. Siya po yung nakaraan yung unang kinasal dati. So ngayon Kagawad na po siya. Ayan. Ayan, alam niyo na, besh. Ang dami oh. Ang dami ulam. Mangmukbang na po yan mamaya. And then, yan po. Dito po yung palikuran po nila. Yan po yung hugasan po ng plato nila. Ay, ito po si Madam. Kaway ka ng Madam. Ayan. Good morning. Kaway ka sa vlog ko. Nakaway na po siya. Hindi yung pinakamaganda sa lahat sa Unitop na trabaho. At saka isang pinakamaganda rin. <laughs> Di ba? Maganda na, masipag pa. So, ayan po yung palibot nila. Kaway naman kayo dyan, guys. Kaway, day. Ayan. <laughs> Sikat ka ngayon. <laughs> So, bye-bye. See you the next video. Welcome back to my YouTube channel. So, ayan na nga for today's video mga kasisi. Paalis na po kami. Papunta po kami ngayon ng Bataraza para makuha po ng cake doon na pinagawa po namin. So, ayan na nga. For this video is yung driver po is si Miss M G Nones Lastimosa. So, kaway ka naman dyan, Miss M G Nones Lastimosa. So, ang ganda-ganda, diba? Ang ganda po ng driver po namin ngayon. Driver ko po, ayan. So, ayan na nga. Bye-bye na mga kasisi. So, ayan na nga. Paalis na nga po pala kami ngayon mga kasisi. Ang ganda po ng driver ko. So, ayun, kahit umagang maaga is haggard na haggard po kami. Pupunta po kami ngayon sa, bar- sa bayan ng Bataraza. Ang ganda ng driver ko, di ba?
As usual naman, di ba? Pag tayo magkasama, di ba?
<laughs> Aray ko. Dahan-dahan lang, dahil. Daming lubak, oh my God. Kaya nga mga kasisi, napaka-challenging po talaga ng daanan dito sa Barangay Sandoval, my God. Medyo may pagkalubak-lubak po talaga. Tapos yung driver mo, yung hard na hard pa. Alam mo yung nakatry ng lalaki? Charot. So ano mga kasisi, dito na po kami sa may highway. Ayan, dito na po kami malapit, pa, malapit na po kami palabas sa Barangay Sandoval. Yan po yung kanyang tag. Thank you, come again. <laughs> So, diba? Shout out pala sa napakaganda kong driver. Nakatapos siya ng bulay niya kahapon. Driver po siya ngayon. Ay, dahan-dahan tayo, dahil. Gusto delikado niya bakla. Si Miles, di bakla, si bakla. Day.
Kaya ako niya bakla.
Yung friend mong babae-babae pero mukhang lalaki mag-drive. Oh, joyride naman tayo. So ayan na nga mga kasisi, medyo malapit na po kami sa bayan ng Bataraza. So ayan, medyo mainit na po ngayon yung araw. Medyo mataas na po kasi yung sikat ng araw. Kaya ayan, medyo mainit na po talaga. Sa kasi pala po ng araw. So ayan pa rin po si Miss Emily Lastimosa. Ayan, Miss Emily Lastimosa. So, upload ko na po kayo ngayon. Kasi na po kami sa bayan ng Bataraza. So, bye-bye! So, ayan na nga mga kasisi, finally, nakarating po kami sa bayan ng Bataraza. So, ayan. Kuha po kami ngayon ng cake. Kaya sinanti ko rin po yung driver for today's video. Nakapala po lang sa ating mahiwagang top down with may upuan tayo ngayon. Basta talaga ng pagkababae siya. Pasok mo dyan sa gilid. Ayan. Ang ganda po ng driver natin. Wala po siyang kagalos-galos. Ang taas pa rin ko. Yan na nga.
Basta taas lang. Yan na nga mga kasisi. Bye-bye. Thank you for watching. For today's video is nag-coffee po tayo sa my coffee vendor. So ayun na nga with M G Nunez Lastimosa. Habang naghintay po tayo ng order po natin na cake. So ayan, nag-coffee muna pala kami. Coffee po tayo. Choco yung, choco yung flavor ng coffee na in-order ko po. So ayan. So my YouTube channel again. So ayan na nga mga kasisi for today's video. Andito na po pala kami ni M G Nunez Lastimosa sa may relipan po dito sa may tabi po ng coffee vendor and sa mahintayan po namin ng cake na pinagawa po namin. So ayan na nga mga kasisi. Naghanap po siya ngayon ng damit niya kasi wala po siya masuot mamaya sa event namin mamayang gabi. So nakahanap ko na ng damit mo dahil. Ayan, nakailang relief pa na po kami. Wala po siya nahanap kasi gusto niya pong damit is yung pang Bold Star po. <laughs> So ayan. At finally mga kasisi, ayan na nga. Nakahanap na pala yung kaibigan ko ng damit na para mamayang gabi sa party-party namin sa event. So ito pala yung napili niya mga kasisi, di ba? Ang ganda. So katin mo tuloy. Ayan po. Sa lahat, sa tatlo pong relief na napuntahan namin, ukay-ukayan, ito lang po yung napili niya ngayon. So, mahilig ko na sa red. Bakit favorite mo yung red?
Huh?
Kasi,
Red is symbolizes strong.
mali, marugang. <laughs> So, ito pa kami ngayon sa may gilid ng highway sa Bataraza. Waiting po kami sa cake na order po namin. Medyo napalpak po kasi siya. And then, habang naghintay po kami sa order po namin na cake, andito po kami ngayon ni M G Nunez. Patuloy pa rin po ang kanyang pagpili ng kanyang damit para suot niya mamaya sa
Seven.
event sa kasal. Siya po kasi yung napili namin sa lahat-lahat po na pinakamagaling sa buong Palawan na makeup artist. Siya po yung napili po namin na makeup artist sa mag-makeup sa kakasal po mamaya sa event po namin. Siya po talaga yung napusuan namin or siya po talaga yung na kusang loob namin napuntahan. At siya po talaga yung pinakamagaling sa Brooke's Point na makeup artist.
Ayan,
<laughs> Kaway ka naman dyan. Shout out naman sa'yo, dali. Siya po yung makeup artist sa M G Nunez Lastimosa. Ayan. Kung hanapin niyo po siya doon po sa Kabar, Aribos, Brooke's Point, Palawan. Ayan. At nag-iisang M G Nunez, aka Ngo. So bye-bye. See you the next video. So ayun na mga kasisi for today's video na wala po namin yung pinakamagandang cake na order po namin. So ayan. Mapapala na po tayo mga kasisi. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. Bye-bye. See you the next